Hello everyone! It's me, Sonia. Welcome back to my cooking show. For today's video guys, sa aking cooking show, magluluto ako ng sinabawang galunggong. Makikita nyo guys, fresh na fresh ang aking galunggong from the market pa guys. So ngayon, sisimulan ko na ang pagluluto ng sinabawang galunggong. Bago ang lahat guys, lagyan muna natin siya ng salt. Para kapag nilagyan natin siya ng sabaw, ito ay malasa. Naglagay na ako guys ng 3 basong tubig sa aking kaserola. Tapos lalagyan natin siya ngayon ng kamatis, sibuyas. Tapos guys, lagyan din natin siya ng gabi. Tapos takluban natin ito, hayaan natin kumulo at saka natin ilagay ang iba pang sangkap. Heto na guys, kumukulo na yung sabaw. Susunod natin ilagay ang eggplant. Ating talong guys. Isunod na natin ang okra. Tapos titimplahan natin siya guys ng patis. 1 teaspoon of patis. Lagyan din natin siya ng salt. Then guys, pakuluan uli natin siya ng mga 5 minutes. Tapos lalagay na natin ang ating galunggong na isda.
Ayan na guys, ilagay naman natin ang iba pang sangkap. Maglagay tayo ng dahon ng sibuyas. Tapos, dahon ng kangkong. Pwede rin ang dahon ng kamote, dahon ng sili. Nasa inyo guys kung anong gusto nyong dahon na ilagay sa sinabawang galunggong. Tapos guys, lagay din tayo ng konting magic sarap. Konti lang guys ha. Napaka-easy lang nito. Pagkatapos natin mailagay ang lahat ng sangkap, ilalagay na natin ang galunggong. Yan na guys, 5 minutes lang, pakuluan lang natin yung galunggong na inilagay natin. At ito ay luto na. So guys, wait tayo pa ng 5 minutes. Ayan na guys. Luto na po ang ating sinabawang galunggong. Sana guys, nagustuhan nyo ang aking recipe for today. Na sana ay may natutunan muli kayo sa aking cooking show. Hanggang sa muli guys. Thank you for watching. It's me again, Sonia. It's ready to serve. Bye guys!